Hey, what's up mga sir? Speaking Sir God, long time no vlog. Actually talagang busy dahil nga sa school. Lalo na mga nakaraang linggo dahil marami kaming year-end activities. Graduation day, moving up, tapos recognition day. Sunod-sunod talaga yon. Hindi ako nakapag-edit, hindi ako nakapag-vlog, hindi ako nakakaalis, hindi ako nakakagala, hindi ako nakakabiyahe. Kaya wala masyado akong upload. Pero ngayon dahil wala nang pasok since June 1, pwede na, no? <laughs> Actually, pwede na. Right now, nasa punta tayo mga bossing dahil mag-deliver tayo ng baboy. Ngayong araw din kasi nagkatay kami ng baboy eh. Para sa birthday ni Juno. Yung kalahati, ipang puputahe. Yung kalahati, binenta namin para naman meron kami pambili ng mga kakailanganin sa birthday ni Juno. Sa di-deliver natin kay Ma'am Marquez. Saan nga yung bahay nila? Alam ko dito lang yung malapit eh. Ayun oh. Alright. Sana may tao.
One eternity later.
Alright. Na-deliver na natin. Let's go. Isa maganda sa probinsya is pwede kang mag-alaga ng mga hayop, especially mga baboy, ganyan, na pwede mong dagdag sa kabuhayan nyo. Meron kang kulungan. Laki ng mga truck. Meron kang kulungan, tawag dito pagal. Pwede kang mag-alaga ng mga apat na baboy. Gusto mo, isa na baboy na babae, gusto mo itira mo. Hindi tirahin. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
I mean, i-left mo para gawin mo siyang inahin na baboy. Yun nga lang, mahal ang feeds. Sa isang sako nasa mga 1,000 plus. Pero pag nabenta mo naman, bawi naman. Ang tubo mo, siguro sa lahat ng nagastos mo, kapital, kasama pagbenta ng baboy na sa mga 50% din. Yun nga lang, matagal na investment. Matagal mo siya bago ma-harvest. Kasi nga, baboy eh. Hintayin mo pang lumaki siya. Mga around 70 to 100 kilos. Meron pa akong ibang lakad eh. Punta ako ng St. Vincent College kasi magbabayad ako ng tuition fee. <clears throat> At the same time, mag-enroll ako ngayong summer. Sayang naman ang araw. Sana makapag-enroll. Deadline kahapon eh. Start ng klase ngayon eh. Sana pwede pa. Yun nga lang, may utang pa ako eh. 11,000. Tapusin ko tong doctoral ko para mas mataas yung chance ko na makapagpa-promote. Ngayon kasi may mga point system ang education eh.
Dito na tayo sa sentro ng Dipolog. Medyo traffic na dito, no? Ang dami ng sasakyan kasi. Pero iba pa rin ang traffic sa Manila. <laughs> Siyempre. Pwede ba yun? Alright. Park tayo dito. <clears throat> Dapat di na ako mag-e-enroll eh. Dahil nga meron pa akong utang. Kung di ako inapura ni Dr. Tabia, hindi na siguro ako mag-e-enroll kasi meron pa akong utang eh. Malo ko sana i-settle ko muna yun, tas tsaka ako mag-e-enroll. Eh, pwede naman pala mag-promissory note. Pag-ipunan ko na lang. Ang ganda ng bike nyo. Specialized oh. Sa profession kasi namin bilang isang guro sa DepEd, kailangan talaga sa aming promotion ang pag-aaral. So kung medyo mas maganda yung education mo, medyo makapag-masteral ka, doctorate, mas maganda yung corresponding points niya if ever na magpapapromote. So ako naman, syempre, lahat naman gusto ma-promote, no? So ako ay daan-daan lang. Gusto ko maging ready if ever na dumating yung oportunidad na merong ulit opening for promotion. Gusto ko maging prepared pag dumating yung araw na yun. Tsaka gusto ko maging qualified ako. Hindi natin alam kung ano yung pwedeng ibigay sa atin ni Lord eh. Siyempre kailangan nating unahan ang pagsisikap. Tingin ko hindi naman masama na mag-aim ka, 'di ba? Kasi para naman yun sa family mo, para sa sarili mo din, syempre. I believe na hardworking naman akong tao. <laughs> I can lead, I can fly. Yun ba yun? <laughs> So, ano man ang mga pangarap natin sa buhay, sana kasiyahan ng Diyos. Sana ganun din ang plano ng Diyos para sa atin. So, mas maganda na yung sumubok kaysa nakamukmok ka lang, wala kang ginagawa. So, I guess hanggang dito na lang yung vlog na to, mga boss. At until next time, hanggang sa susunod na vlog. Again, this is Sir Gad. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye!